Ayan si ate, sumasakay ng kalisa, nagpapabidyo.
May lumalabas na yung ganyan.
Ayan, tingnan natin kung anong mangyayari sa kanya.
Kailangan siguro na yun.
Ayan. Ang lawak kasi dito. Ayan, ang lawak ng pasyalan dito, mga kasimple. Ayun yung bahay ng guardhouse. Ayan, ayan, ayan. Sumakay na. Isang vlogger yan siya. Nagpakilala sa akin. Nagpapabidyo. First time niyang sumakay ng kalisa. Ayan. Kasama lang si mamang ano, driver ng may-ari ng kabayo. At saka kasama niya yung isang anak niya. Ayan o. Siya pa yung humawak sa lubid. Ayan. Ayan, kahit mainit na mainit, sige lang. Todo gala lang tayo ga, mga kasimple. Todo gala lang tayo. Ayan na, pati aso sumasabay. Umiikot lang dyan siya. O kung sino yung gustong mamasyal dito, sasakay ng kalisa or kabayo, dito lang po yan sa aming lugar, malapit sa amin. Yan, ikot-ikot lang yan. Ayan, pila-pila sila yung gustong sumakay. Ayan, tinatakbo ni ate. Galing.